PNP Anti-Cybercrime Group naglunsad ng operasyon laban sa illegal online gambling sa Mankayan, Benguet. Meron pong 26 na naaresto. Detalye ng balita mula kay Romy Gonzalez, RH41. Romy.
26 na individual kabilang ang ilang vloggers ang inaresto ng mga otoridad dahil sa pagkakasangkot nila sa illegal na online raffle draw sa pamamagitan ng media platform sa Mankayan, Benguet. Nagpatupad ng police operation sa Mankayan Plaza Gym ang pinagsanib na operatiba ng Cyber Response Unit ng Regional Anti-Cybercrime Unit sa pakikipagtulungan ng Mankayan Municipal Police Station, Benguet Provincial Mobile Force Company at Philippine Gaming Amusement and Gaming Corporation na nagresulta sa pagkakatiklo sa 26 na suspek. Ang mga natiklo ay sangkot umano sa pagpapatakbo at pakikilahok sa isang online raffle na walang kaukulang permit mula sa gobyerno. Harap sila sa kasong paglabag sa Presidential Decree 1602 o Illegal Gambling as amended by Republic Act 9287 in relation to Section 6 ng Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Nasamsam sa operasyon ang ilang kagamitan na ginagamit umano sa illegal na online raffle, kabilang dito ang dalawang tambyolo, 32 cellphone, apat na kamera, isang MacBook, iPad at isang computer monitor. Nabawi din ang ilang dokumento, ID card, bag na naglalaman ng raffle tickets na bahagi ng kanilang Season 4 draw. Ito si RH41 Romy Gonzalez para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Romy. Just Gina.